Sa Matalam, Cotabato, huli din habang nagbababa ng mga kahon ng smuggled cigarettes ang isang 48 years old na lalaki. Ang blotter sa report. Hinuli ang sospek na kinilala sa alias na JR, alas 10:45 ng umaga sa Barangay Manupal, Matalam, Cotabato. Ayon sa ulat, nahuli ang sospek habang nagbababa ng mga kahon mula sa isang minivan. Sa isinagawang inspeksyon, nadiskubre na ang mga kahon ay naglalaman ng hinihinalang ipinuslit na sigarilyo. Nabigo magpakita ang sospek ng anumang legal na dokumento o permit para sa pagbebenta o pagbibiyahe ng naturang produkto. Nakumpiska mula sa kanyang pag-iingat ang 50,291 pesos and 20 centavos na halaga ng hinihinalang smuggled cigarettes. Ang nahuli, kasama ang mga nakumpiskang produkto, ay dinala sa Matalam MPS para sa wastong dokumentasyon at disposisyon.